Hello, cat lovers! May nabasa akong interesting article sa website ng F B I about the link between animal cruelty and human violence. I want to share this with you for awareness kasi napaka-importante nito lalo na sa atin na mga cat, dog, or animal lovers. Ayon sa F B I article na ito, may kaugnayan ang mga pagmamalupit sa mga hayop at karahasan ng tao. Sinabi pa nito na animal cruelty is a predictor of current and future violence, including crimes of assault, rape, murder, arson, domestic violence, and sexual abuse of children. Ibig sabihin, sa pamamagitan ng mga issue sa pagmamalupit sa mga hayop, kaya nitong mapredict ang nangyayaring karahasan sa kasalukuyan at sa hinaharap, katulad ng mga krimen ng pag-atake, panggahasa, pagpatay, sunog, domestic violence, at sexual abuse sa mga bata. Ayon sa pag-aaral, sixteen percent ng mga offenders ay nagsisimula sa pag-abuso ng animals at eventually ay humahantong sa mga violent crimes against humans. Subalit, ang kadalasang nangyayari ay nagsisimula munang manakit ang mga offenders na ito sa kapwa-tao at eventually humahantong sa pananakit sa mga animals. F B I is a reliable source of information. Kaya given this information at sa sitwasyon ng ating bansa na laganap ang cruelty sa animals, well, siguro hindi na rin tayo magtataka kung bakit marami din ang krimen dito sa atin. In twenty twenty, Cara Welfare Philippines documented more than three thousand cases of animal cruelty. So mga fellow cat lovers, I hope we can all be responsible human beings and citizens kapag nakakita tayo ng animal cruelty. Kriminal po ang mga taong nananakit ng hayop at ang pananakit ng hayop ay maaring humantong sa iba pang mga krimen. May mga nagsasabi, wala namang nangyayari kasi kung i-report mo ang mga yan. Yes, that is true. Pero kaya ba ng konsensya natin na wala tayong gagawin at ibaliwala na lang? Paano kung nangyari sa alaga natin to? I'll end it here na muna, guys. If may na-witness po kayong animal cruelty at gusto nyo pong i-report sa otoridad or sa mga animal rights organization, ilalagay ko ang link ng video sa description. I hope mapanood nyo rin yung video na yon. If you find this video helpful, please, please share this to your family and friends. Thank you for watching!